So yun mga master, bago ang lahat ay shoutout nga pala kay Ramil Awakan mga master. Yan, may, may tanong siya sa atin mga master, no? Sabi niya sa atin is uh, dati raw akong S P X, uh, bakit daw ngayon is uh, Move It biker na ako, uh, ano daw ba, mahina na daw ba ang kitaan sa S P X, no? So ganito yun mga master, balikan lang natin. Talagang uh, two thousand seventeen is uh, M C Taxi na tayo mga master, no? And then pagka dating ng pandemic mga master is nahinto yung M C Taxi dahil nagka-lockdown tayo, bawal bumiyahe ang M C Taxi. Kaya nagkaroon tayo ng opportunity na bu- mag-apply sa S P X, sa Shopee Express, no? So naging Shopee Express rider tayo ng mga panahon ng pandemic. So talaga noon mga master, eh, napakalaki ng kitaan, limpak-limpak talaga ang kinikita namin. Akala namin yun na yung uh, way para kami yumaman. O talaga, alam ng mga talagang S P X bike rider yan. So pagkatapos nun mga master is unti-unting nawala na yung lockdown, unti-unting nang lumabas yung mga tao, is humina na rin yung parcel ni S P X. At pagkatapos dyan ay pwede na rin bumiyahe mga motorcycle taxi. At yun na nga, humina na rin, binawasan na rin yung kitaan namin, mga incentives namin is binawasan na sa S P X, so medyo humina na. So nagtimbang-timbang na ako mga master dahil uh, uh, bumiyahe ako ng M C Taxi at uh, tinimbang ko na kung ano yung kinikita ko, sapat ba dito sa M C Taxi o lamang ba yung S P X. So tinimbang-timbang ko dahil alam mo naman mga master, mayroon tayong pinapag-aral, mayroon tayong college, high school at saka elementary. Kailangan natin budgetin ang ating kinikita. So pini-, pinili ko kung saan ako nababagay talaga. So pag sa S P X kasi ako, nakatali ako dyan mga master. Ang day off ko is, uh, ibang araw, no? Pag linggo wala akong day off, pag bagyo bumabiyahe kami, pag holiday bumabiyahe kami. So ganun kasi dyan sa S P X, no? Uh, conforme sa day off mo, at talagang kahit holiday papasok ka, kahit bagyo papasok ka. Uh, Christ-, uh, Christmas na nga eh, Christmas na Christmas, twenty-five half day kami. So ganyan talaga sa S P X kasi kailangan mong mai-deliver yung parcel. So namili ako ng husto at, uh, yun na nga, uh, bumalik ako sa M C Taxi dahil dito sa M C Taxi yung kinikita ko ngayon sa kitaan ngayon sa S P X is kinikita ko rin naman sa M T, M C Taxi. At dito sa M C Taxi is malaya akong, uh, umuwi ng kahit anong oras, o katulad ngayon mga master na medyo nagbablog tayo, nagkakaroon tayo ng mga grupo na mayroong mga event-event, so kailangan natin puntahan. So nakakapunta ako sa mga event kung gugustuhin ko. Kasi kung sa, uh, S P X ako, hindi ako makakapunta kung hindi ako magpapaalam sa, uh, lead hub, no? So ganun yung nangyari mga master. Kailangan lang piliin mo lang kung ano yung pasok sa lifestyle mo na hanap buhay. Kung sa kitaan naman, hindi naman nagkakalayo yung kitaan ngayon sa S P X at kitaan sa, M C Taxi. Ang gawin mo lang talagang pipiliin mong maigi kung ano ba talaga yung trabaho na swak sa'yo. Kasi ngayon dapat talagang uh, pag-isipan mong maigi bago ka pumasok sa isang trabaho. Dahil kung ikaw naman talagang isang trabahador ay wala kang pipiliin na trabaho, ay talagang kayang-kaya mo lahat ng mga trabaho dito sa Pilipinas. So yun lang mga master, sana uh, naintindihan mo. Bye-bye, hanggang sa muli.